Magandang umaga, madlang people. Araw ng linggo, nandito pa rin tayo sa Family Park dito sa Valenzuela, Karuhatan po. So ayan ang hagip ng camera ko. Ayan oh, may mga kalapati pala sa ibabaw. Nakahilera sila sa kable ng kuryente. Yan po, ang dami nila mga kaibigan. Yes. Pwede pala silang mag ano diyan, mag ano tawag diyan? Pwede palang apak-apakan yung kable ng kuryente, hindi sila nakukuryente. So ayan po, dahil magpapakain si kuya na nag uh, aalaga sa kanila dito sa Family Park, ayan po sila, nagkumpul-kumpul na po sila dyan. Pinapakain ni kuya. Kaya ayan oh, masaya-masaya sila, may pagkain sila dyan mga kaibigan. Napakadami pala nila. Ayan po yung mga lumilipad-lipad dyan pagka nandito ka sa Family Park, nag-jogging-jogging, naglalakad-lakad. Oh, ayan oh, sila oh. Palaging naghahagis si kuya ng pagkain nila dahil sa dami nila ay hindi nagkasya yung isang ano, yung unang hagis niya. Naghahanap pa rin sila ng pagkain. So ayan sila, masayang masaya na napakadami. Ikaw kaibigan, sa palagay mo ilang mga kalapati ito kung bibilangin mo? Yes, ayan po, napakadami nila. Nakakatuwa pagmasdan ang mga kalapati pagka sila ay kumakain. Nung nasa abroad ako, marami din ako nakita doon sa Jeddah. Nung nandun ako sa city, marami rin pong kalapati doon na pinapakain ng mga nag-aalaga ng kalapati. So, ito nakita ko rin dito sa Pilipinas, marami din pala dito sa Family Park, Valenzuela. So, ayan mga kaibigan, nakakatuwa naman pagmasdan sila. Yes, nakakatuwa silang pagmasdan dahil sila ay puro malilikot. <laughs> Siyempre mga ibon na naman kaya malilikot. Ayan yung mga <coughs> iba, nagsialisan na dahil wala nang pagkain. Kaya nagkahiwa-hiwalay na sila. Pero yung iba, patuloy pa rin na, na nagtutuko, tumutukan ng kanilang pagkain dahil mayroon pa yatang natitirang konti. So ayan mga kaibigan, nandito pa rin tayo sa Family Park, paikot-ikot. Maulan po, yung araw na yan, araw ng Sunday, umaambon-ambon, kaya basa yung daan, basa yung lupa. So ayan mga kaibigan, ang ginawa ko sa araw ng linggo. Nag-ikot-ikot po tayo dito sa Family Park, nag-exercise, naglakad-lakad, para naman mabanat-banat yung mga buto-buto, maunat-unat yung mga ugat-ugat, di ba mga kaibigan? So thank you so much for watching. Mag-ingat-ingat po tayong lahat and God bless you all. God bless me, God bless you, and God bless us all. Okay, bye-bye mga kaibigan. See you again next time for my next video. Thank you so much for watching. Bye-bye.